Fish on guys, malaki guys. Malaki to guys. Dali. Fish on na naman guys. Tagal buhay ng kamera natin. Dali na naman. Woo! Fish on. Dali guys, dali. Dali tayo. Yung strike na yun mga idol. Kaya ito. Tingin ko lapu-lapu. So yun guys, good morning. Bali dito tayo guys sa laot. Mag light jigging tayo mga idol. Bali solo ko lang mga idol. Subok lang ako kung makakadali tayo dito. Sana makakuha tayo uli para may ulam tayo mga idol. Gamit ko pala yung ultralight natin mga idol yan. Yung Vengeance na rod. Tapos yung reel natin na kuan. Uh, Accurate lang na one thousand. Pero may dala rin ako isang setup mga idol yan, no? Uh, medium light talaga yan siya. Yung light jigging. Uh, Kuying na brand na rod. Dali guys, dali. Dali tayo. Ayun, strike na yun mga idol. O kaya ito. Tingin ko lapu-lapu mga guys. Dali na, dali. Sana hindi makawala. Sana maangat natin. Ayun, lapu-lapu mga idol. Pula-po na pulahan mga lods. Yan. Woo! one zero mga idol. Padali na rin. Ah, yun, natanggal na mga idol. Mabuti na lang. Nakuha na natin. Yan mga guys. Huli natin. Ito. Pulapo na red. Yan o. Ah, lawihan tawagin sa amin. Ayos. Isa na tayo mga idol. Magaling gamit natin yung camera mga idol. Ah, cellphone lang muna. Gawa nung yung camera natin hindi pa dumarating. Pero mga sa kuwan siguro mga bukas or makalawa dito na yon. Kasi pinadala na kahapon mga idol eh. So ngayon uh, cellphone lang muna tayo mga idol.
Yun, dali guys. Fish on. Ah. Yung strike. Dali mga idol. Sabi ko na may kakagat talaga eh. Bahura eh. Basta may malaking bato guys, matik yan. Hindi yan magtagal. May isda talaga yan. Ay, checkered guys. Checkered si snapper. Yun. Huli natin mga idol. Checkered. Yan oh. Isda na checkered guys. Yan. Dali. Fish on. Ah, dagdag din mga idol. Kasi ito guys, ah, ginagamit ko lang to pang casting lang talaga. Iba kasi guys yung power ng isda kapag malalim. Yung padiin ang kuha niya. Iba yung lakas ng isda. Kita nyo naman kanina, liit lang ng kumagat pero tikon-tiko na siya kasi malalim. Malalim kasi guys, ibang pwersa ng isda. Kaya kahit medyo maliit, titikuin niya talaga yung rod. Iba sa casting. Sa casting kasi guys, pahila lang, paibabaw. Ito, padiin, palubog. Talagang yari talaga guys pag malaki ang kumagat. Yun na. Uy, sayang. Pinigilan guys. Tumama sa trapal yung kuha natin guys. Yan ang kuwan din guys. Kapag may trapal, ang hirap. Pinigilan guys. Maaaring kakagat to guys. Uy. Sumabit guys. Patay. Malaking bato na naman mga idol. Malaking bato sa tapat natin. Kuhanin natin, kamayin natin. Sana makuha mga idol. Naku po, parang pinasok sa bato mga idol. Pinalo yata. Naku, yun na guys oh. Sana dunit, putol guys. Sayang. Sayang yung kuha natin, twenty grams. Pinasok guys sa bato yon. O, sinalo niya, hindi natin nabantayan. O mataas yung bato. Laman natin yan ngayon guys. Ayun guys. Sinuot sa bato. Yun oh. Dali yung kuha natin, oh, leader. Ayun guys oh. Gas-gas. Sayang. Wala na tayong <laughs> twenty grams. Bale ito na naman guys gamitin ko. Yan. Ito guys yung pain ko. Sa malaking jig yan guys, pinutol ko lang. Yung one hundred grams ko, hinati ko, bale fifty grams na siya. So, tapos yung assist hook na nilagay natin yan, oh, medyo malaki. Na-order din natin siya Shopee. So, subukan natin ito guys. Malaki na yung gamit natin rod. Yung reel natin na si, si Cersus. Tapos two thousand series. Bago yung rod natin, kwanto pang light jigging talaga to guys. Hanggang eighty grams yung capacity nito.
Tapos yung line natin medyo mabigat to, uh, malaki-laki. Sa kung ito eight. Dali tayo guys. Nag-strike guys. Sinalubong. Bayan natin. Tingin ko lapu-lapu rin guys. Hindi na gumalaw eh. Ay, lapu-lapu guys, malaki. Good size mga idol. Yun oh. Sa pool guys. Ayan. Dali mga idol. Yan yung pain natin oh. Yung pinutol ko. Ah, one hundred grams. Balik ginitna ko. Eh, fifty fifty sigurado yan. <laughs> So yun, nakadali mga idol. Ayan, huli niya. Ah, kuwan. Seven ticks. Lawihan. Ayos. Fish on. Fish on guys. Dali. Sinalubong mga idol. Sana mga gandang tama. Malalim na to mga idol. Palalim ako konti. Rating ko lang. Mabubuhay pala natin ng camera eh. Nauna yung strike ng isda sa pag-on natin ng camera. Dali mga idol. Fish on. Lapu-lapu siguro guys, malaki. Medyo mabigat eh. Hindi na tumakbo. Kaya ito ay lapu-lapu guys, malaki. Pulahan guys. Pulahan. Yun. Halika rito boy. Ayos mga idol. Dali na naman, pulahan. Ayan guys. Dali natin. Kuan pa rin, ha, lawihan. Seven ticks mga idol. Ayan oh. Yun. Fish on mga idol. Fish on guys. Dali tayo guys. Fish on. Lapu-lapu.
Matagal din guys bago nasundan yung kagat. Wala po to guys, hindi na lumaban eh. Ayun. Dali guys. Dali ah. Ganun pa rin guys, seven ticks pa rin. Yan, idol. Hindi natin. Yun. Fish on. Puro ganito nagkakagat sa atin guys. Puro ganyang isda. Baura. Walang gaganda. Puro kuwan lang, lapu-lapu. Walang yung solid na kagat talaga. So yun guys. Balik kinagatan tayo guys. Hindi tayo nakabuhay na kamera. Nagulat ako eh. Mabilis lang yung strike niya guys. Yan. Kadagdag tayo guys oh. Pula po. Uh, pula po na pula. Same pa rin guys. Good size na rin. Malaki na. Ano? Hindi na tayo nakabuhay ng kamera. Nagulat ako eh. <laughs> Hindi madali ko na guys. Baka makawala pa. Na maliit lang ng sabit niya guys. Sa dulo lang. Buti nga hindi napigtal. Buylo-buylo niya kanina. Fish on guys. Malaki guys. Malaki to guys. Dali. Hinabol niya guys sa taas. Sana magandang tama. Tigas. Laki-laki to guys. Hindi ko agad mapwersa yung kuha natin eh. Malaki-laki to guys. Kaya yung isda to. Kulay puti guys. Yan na guys. Uy. Builo na siya guys. Ang talaki ito kaya ata guys. Ay, salamin-salamin guys. Laki. Okay mga idol. Ayun, sa pool. Yeah. Ah. Laki guys. Sa pool. Diamond trevally guys. <laughs> Ay. Dagdag din. Sa pool siya guys. Ah, yan guys. Oh. Yep.
Ah. Oops. Guys, tama niya guys oh. Yan, tama niya, dalawa. Na talagang kawala mga idol. Yan. Grabe. Woo! Fish on. Ganda ang tama guys. Putulan ako guys. Kapapalit ko lang ng pain niya no. Iba na naman kulay guys. So kulay blue na naman yung ginamit ko. Putol yung isa, sabit. Laki na rin siya guys, nasa kalahating kilo. Yan oh. Yuhuu. Ayos. First time guys, makahuli. First time makahuli ng kuan. Diamond Trevally guys. Yan. First time ko makahuli. Sa jigging. Okay na rin kahit hindi malaki. At least unlock tayo guys. Hinabol niya sa ibabaw guys eh. Ang ganda nung strike niya. Pero hindi naman siya tumakbo talagang malakas. Kuan lang. Bubuylo lang, bumubuylo. Tagal lang, grabing tiko lang ng rod pag strike niya. Pero hindi, kaya alagits ko kaagad na hindi talaga siya malaking malaki. Kasi kung malaki yun, bumuylo na yun guys. Dali guys, fish on. Ah. Dali guys. Strike agad. <coughs> Strike agad guys. Grabe. Saktong daan ng aeroplano, maingay. Ah, sa harap kasi tayo guys ng airport, sa laot. Strike agad. Bali naglipat na tayo pala guys. Palalim ako. Dali agad guys. Ni-strike. Kaya dali ka na. Ay, lapo-lapo guys. Ganun pa rin guys, seven ticks. Ah. Oops. Ito rito. Yun, <laughs> ayos guys. Woo! Fish on. Yan, dali guys. Lapo-lapo. Ayan oh. Power. Phew. Original guys na lapo-lapo. Yun. Ayos. Drop tayo ulit mga idol.
Lagyan natin guys ng tukod. Ay, uh, tayo mahirapan mag-abot ng isda. Mahirap kasi mag-abot ng isda guys. Yung may kwan. May harang. Yan. Medyo maluwag na. Peace on na naman guys. Tagal mabuhay ng kamera natin. Dali na naman. Yari. Dali na naman mga idol. Lapu-lapu na naman. Ah. Ayos. Malaki mga idol. Whew. Yan. Ang ating huli ngayon. Good size mga idol. Lalaki. Yan oh. Panalo. Power. Okay. Mantap. Pagsayad pa lang guys, strike agad. Tagal mabuhay ng cellphone natin, kagawa ng may pattern pa. Nahihirapan ako mag-open. Isang kamay lang kasi. Sana may kumagat pa mga idol. Pareha ko na ulit yun. Dali guys. Yun na. Yun na guys. Strike. Ah, malaki-laki to guys. Lapu-lapu rin siguro. Hindi na gumalaw eh. Ah. Yeah. Tigas. Matigas mga idol. Ah. Lapu-lapu to. Maagos kasi. Ay, lapu-lapu, nag-ikot-ikot kasi yan guys. Kaya makunat pa rin. Lain. Iba kasi pag magandang isda guys, sirit talaga yan.
Ayan na nga mga idol. Lapu-lapu na naman mga idol. Yun na. Malaking lapu-lapu mga idol. Ikot-ikot na siya. Yun, laki. Okay guys. Uy, makawala. Woo! Ayos mga idol. Oops. Yan tama niya mga idol oh. Dalawa yung tama. Yan yan. Pakita natin. Yan oh. Tama niya mga idol oh, dalawa. Kabilaan. Size. Oops. Nakakawala pa. Pero malaki ang kawil natin guys. May tiwala ako dyan. Malalaki itong hook na ginamit natin. Pang eighty to guys. Hmm, grabe nga baon guys. Oh. May kamay-kamay niya nito sa may. Grabe, ang tigas. Ah, tigas tanggalin guys. Yun, dali. Up, drop tayo ulit guys. Okay. Mantap bro. Dami-dami na huli natin mga idol. Uy, panalo na to mga idol. Isang oras pa tayo sa laot. Nakakadagdag pa sana. Dali na naman guys. Fish on na naman. Ah. Yeah. Lapu-lapu to guys. Hindi na gumalaw. Ay, lapu-lapu guys. Ibang klaseng lapu-lapu yung putla. Aw yung kuwan. Pulpot. Pulpot na lapu-lapu guys. Yan o. Yan. Ibang kulay na. So yan o. So good size na rin mga idol. Yan. Tawag sa amin dito green grouper. Mga binubuhay ito guys. Malalaki nito. Drop tayo ulit mga idol. Sana mayroong kumagat na medyo malaki-laki.
Update ko kayo mga guys pag in-strike tayo. May kumagat guys, maliit. <laughs> Akala ko walang huli. Nagagulat ako parang nagagalaw-galaw. Maliit lang to guys. Ewan ko ano yung isda to. Tiki guys. Ay hindi. Kuan guys, timbungan. Salmoniti. Akala ko tiki. Yan guys. Oh. Ayan. Huli natin. <laughs> Salmoniti. Okay na yan guys. May laman na. Drop tayo ulit mga idol. Sayang, kala ko malaki. Pag ganun niya, bigla lang nagkurog-kurog lang na hilo na. Maliit pala. Kala ko nga tiki. Sana malaki. Yung nagapaiyak talaga ng rate. Ah, alauna twenty-one na. Mag-uwi na tayo maya maya. Hapon na mga idol, alas dos na. Medyo napasarap yung jigging natin. Kaya lang wala nang mistake mga idol. Yung kuha natin, last na drop natin yan, no? Yung huling lipat natin, wala nang mistake mga idol. Kaya pahinga na ako. Bali dyan tayo uwi mga idol. Tabi na yan. Yan. So yun mga idol, bali yan po yung huli natin ngayong araw na to. Nakarami tayo ng mga lapu-lapu mga idol. Oh. Yan, may malaki pa tayo. Sa kalahating kilo na kuhan. Salamin-salamin. Yan, laki yan mga idol. Huli natin. So ayos na rin kahit pa paano eh. Nabiyayaan naman tayo ng pangulam natin mga idol. Bali, bilangin natin lahat mga idol yung huli natin. Bali, yung huli natin lahat ay isa, dalawa, tatlo, apat, yan, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unsi, dusi. Pang dusi ito mga idol, maliit. Dinala ko na. Yan yung huling kumagat mga idol sa last lipat natin. May isang kumagat malaki. Problema na unhook.
Wala, ni, hindi na rin umulit kagat mga idol. So yun, bali yan lahat mga idol yung huli natin ngayong araw na to. Yung ating mga huli, mga seven ticks, mga mahalin yan mga idol, ng mga lapu-lapu. Bali yan mga idol, inuulam ko lang yan. Kaya nakonsumo. Bibihira ako magbinta mga idol sa huli ko. Bihira na lang kung malalaki talaga. Pero yung mga ganito taga kalahating kilo lang, wala yan. Na konsumo lang namin yan mga idol. Bali nilagay ko sa rep para may maulam-ulam mga ilang araw. Kasi hindi naman tayo araw-araw nagalaot eh. So yun, maraming salamat mga idol sa inyo pong pagsama sa akin sa araw na to. So sana po uh, hindi kayo magsawang panoorin yung ating mga fishing vlog. Hanggang sa muli po mga idol, kita-kits tayo sa mga darating pa nating adventure. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Peace on. Bye bye.